Natagpuan sa loob ng tiyan ng walong metrong habang sawa ang bangkay ng isang labing tatlong taong gulang na magsasaka na nawala mula sa Batauga Sub-District, South Buton District sa Indonesia. Kinilala ang magsasaka sa pangalang L N mula sa Majapahit Village sa Batauga Sub-District na nawala noong Biyernes ng umaga habang nagtatrabaho sa kanyang taniman. Ang kanyang motorsiklo ay natuklasang nakaparada sa malapit na lugar at nag-udyok sa isang paghahanap mula sa kanyang komunidad. Noong Sabado, bandang alas dos trenta ng hapon, nakita ng taga-nayon ang isang hindi pangkaraniwang bloated na walong metrong sawa sa lugar. Naghinala sila nga nalunok nito ang isang bagay na hindi pangkaraniwang malaki. Kung kaya't pinatay ang ahas at pinutol ito, dito na nakita ang katawan ni L N sa loob ng isang malungkot at pambihirang pangyayari sa kanilang rehiyon. Kinumpirma ni Laudi Rizawal, pinuno ng Emergency at Logistics sa Disaster Management Agency ng South Buton, na ito ang unang naitalang kaso sa distrito ng isang residenteng linamon ng sawa. Gayon pa man, ang mga nakikitang malalaking ahas ay tumaas ito mga nakaraang buwan, lalo na sa panahon ng tag-ulan, habang ang mga sawa ay pumapasok upang manghuli ng mga hayop. Ang mga reticulated python ay native sa Timog Silangang Asya at kilala bilang pinakamahabang ahas sa mundo. Bagamat bihira ang mga pag-atake sa mga tao, ay naitala ang Indonesia ay may kasaysayan ng mga kalunos-lunos na insidente ng ganitong kalikasan. Halimbawa, noong kalagitnaan ng twenty twenty-four, dalawang babaeng nasa hustong gulang ang natagpuan sa loob ng sawa sa South Sulawesi. Ang isang katulad na kaso ay pinakaunang naiulat noong two thousand seventeen sa West Sulawesi, kung saan ang biktima ay isang nasa hustong gulang na lalaki. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fonz Cabrillos. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!